Kumusta mga katupa? Isang panibagong video na naman ang inyong nakikita. So nabasa nyo naman mga katupa sa title ano, tsaka sa thumbnail ng video na ito, kung ano yung ituturo ko sa inyo. So ito ay uh, requested song ng ilan nating mga katupa. So ito na, ginawa ko na siya ng tutorial para sa inyo. Nga pala sa mga nagpapa-shoutout dyan, mamaya na sa dulo ng video na ito. So proceed muna tayo sa ating tutorial. So ang uh, nagsulat ng kantang ito or nag-compose ay si uh, Raymund Remo. At kinanta ito kasama ng Papuri Singers. Then marami na rin yung gumawa ng mga version, iba't ibang version ng kantang ito. So ngayon, ang ituturo ko sa inyo, kayo na rin ang bahala kung ano yung gusto niyo na type ng pagkanta nito. Kung magbagal or medyo mabilis, kasi merong mga kumanta na medyo may kabilisan at meron din naman na solemn lang. Ituturo ko sa inyo ngayon, sakto lang, medyo solemn siya. Sana mga katupa, as we sing, habang kinakanta natin yung kantang ito, uh, isapuso natin yung message ng kantang ito dahil uh, napakaganda ng uh, message na to. Wala tayong ibang uh, pwedeng i-offer sa Panginoon kundi yung buhay lamang natin na nanggaling mismo sa Kanya. So ibigay natin sa Panginoon yung buhay natin dahil malapit nang dumating si Lord Jesus. So inialay ng Panginoon yung kanyang buhay sa krus. Hindi mo rin ba iaalay yung buhay mo para sa Kanya? So ang gagamitin natin ngayon mga katupa na key ay key of D major. So wala tayong capo na gagamitin. So I think ito yung uh, original key ng kanta na chords. D. Merong mga nag-iba yung chords, so ibabase din natin sa ating mga boses kung abot natin. So yung D para sa akin okay na rin siya. Then kung sa tingin ninyo na okay na yung key of D, then gamitin ninyo yung key of D. Pero kung sa tingin nyo mataas, mababa, pwede kayong gumamit ng capo. Pwede nilagay sa first fret, key of D pa rin yung gagamitin. Or saan man dyan. As long as, sabi ko nga, ibagay ninyo sa boses ninyo. So, hindi siya magkakaparehas ng uh, tunog dito sa tinuturo ko kasi key of D lang yung ginagamit natin. Pero, the same chords. Okay? So, ito yung mga chords mga katupa na gagamitin natin sa buong kanta. Unang-una, meron tayong D. Then, pangalawa, gagamit tayo ng A major. Yan. Gagamit din tayo dyan ng B minor. Yan. So, suggest ko lang, mas maiging gamitin natin yung bar chord na B minor. But kung ayaw niyo gamitin yung B minor na bar chord, ayan, meron sa screen. Ah, gamitin niyo yan. Pero yung gagamitin ko dito, yung ito, bar chord, kasi mas maganda siyang pakinggan. Next, meron tayong F sharp minor. Ayan, bar chord din siya.
Kung ayaw niyo din ng uh, ganitong chord na may ipit, pwede nyo gamitin yung ito nasa screen. Yung F sharp minor natin. Uh, open yan. Shortcut ng uh, F sharp minor. Gagamit din tayo dyan ng G major. And last one, D seven. Yan. So yun lang naman yung mga chords na gagamitin natin sa kantang ito. So tapos na yung ating tutorial. <laughs> um, yung strumming pattern naman, so ito, pwede natin gamitin yung, ito may mga pagpipilian tayong strumming dito na maaring gusto niyo or uh, kung ano man gusto niyo dito. So bahala na kayo pumili. Una, meron tayong down, down, up, up, down, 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 up. Then pwede niyo gamitin yung down, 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 up, down, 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 up. So bahala kayo dyan, pero yung gagamitin natin dito sa tutorial ay yung nauna. So ngayon ito yung chords ng intro natin. Then i-apply natin mamaya yung ating strumming pattern. So meron tayong E minor, and then A major, then D, tsaka D sus. O ilalagay lang natin yung pinky. Yan, yung pinky ilalagay lang dito sa may third fret, first string. Yan. Yan, D sus na siya. So bago pumasok ng verse, uh, pupunta muna tayo dyan sa may D sus na chord. So ayan, i-apply natin yung ating strumming pattern. So isang beses lang natin gagawin yung chords na yan. I-apply natin. one, two, three, go. Yan, napansin nyo dyan sa may D sus, pagdating natin ng D, hindi ko kumpletuhin yung strumming. Yan, half yung gagawin natin. Down, down. Tapos pag up na, doon na sa may D sus, ilalagay natin yung pinky dyan sa third fret, first string. Yan, narinig nyo yung sound. Then, stay dyan sa D. Parang ulitin lang yung strumming pattern dyan. Then, papasok tayo dyan ng verse. So, ganito, pagpasok natin ng verse, intro muna tayo. D. Salamat sa iyo, Aking Panginoong Jesus. Stop muna tayo. Pagkapasok natin ng verse ng lyrics, sa may D sus, di ba tayo nag-end tayo sa may D sus, sa may intro? Then, stay lang sa D. Ganun pa rin yung strumming pattern. Then, sa may pagtaas, doon na papasok ng verse. Salamat. Ayan, doon na papasok sa may pag-up. Salamat sa iyo. Sa iyo, E minor. Kompleto yung strumming. A. Ganun din. Aking Pangi. Doon na sa may aking, sa pag-up, sa may A. Aking Panginoong D. Jesus. Stay. Ganon din yung gagawin. Ulitin lang din. Ako'y inibig mo at inangking lubos. Then pag, pagdating sa may inangking lubos, bos, gagawin natin yung D sus. Then stay din sa may D. Then saka papasok ng chorus. So ganito, uh, sabayin nyo. Sa may in inangking lubos. At inangking lubos. D sus. D. Ang tanging, ayan. Tapos pupunta tayo dyan ng G. So pagpasok sa may chorus, sa may ang tanging alay ko, ang tanging, doon din sa may pagtaas ng strum. Ayan. Ang tanging alay ko, sa may ko, G. Ayan. Ko, sa'yo aking Ama, ang buong buhay ko, suwat kaluluwa. Stop muna tayo. Okay. Sa may ko, G. Sa'yo aking Ama, A. Ang buong buhay ko, F sharp minor. Puso at kaluluwa, B minor. Di na makaya na pagkaloob. Ayan, sa may di na makaya na, E minor. Maipagkaloob, A. Ang haling hiyas, D. Ni gintong nilukob. So sa may mamahaling hiyas, pupunta tayo ng D. Mamahaling hiyas, ni gintong nilukob. Yan, sa may nilukob, D seven na.
Ni gintong, nasa D pa lang tayo, kakantahin na yun nung nigintong. Ayan. Ni gintong nilukob ang aking dalangin. Yan, ulitin lang din sa may G. In, O Diyos ay tanggapin. A pa rin. Ang tanging alay ko naway gamitin. Ito lamang Ama. The same pa rin yung chords kanina. Ma, wala nang iba pa, eh, akong inihiling. Then D. Ing. Kompleto muna yung strumming. Then stay. Then pasok ulit ng verse. Okay. Kung ano yung chords at saka pattern ng verse one natin, ganun din sa may verse two. Pagkatapos natin ng verse two, halimbawa natapos na tayo, pupunta ng chorus, and then pagkatapos ng chorus, mayroon pang verse three. So yung chords tsaka pattern, ganun pa rin sa ginawa natin kanina nung verse one. So pare-paras lang yung chords nila, verse one, two, and then three. Ngayon, uh, siguro pwede tayo mag-play along para masabay ninyo yung uh, buong kanta. So kantahin natin siya habang ginigitara natin at sumabay kayo para masabay ninyo yung tugtog natin sa gitara. So bago tayo pumunta sa ating play along, kung bago ka pa lang sa channel na ito at kung gusto mo na maabangan yung mga susunod kong tutorial sa channel na ito, uh, pindutin mo lang yung subscribe button na nasa baba. Yan. And then yung bell notification tsaka yung all para siguradong ma-update ka kapag nag-upload ako ng mga tutorials. At pwede ka rin mag-request sa baba ng uh, kanta na gusto mo na gawan ko ng tutorial. So, iwan ka lang ng komento sa ibaba. At syempre, baka hindi mo pa na-like yung video na to hanggang ngayon. So, i-like mo na. Yan, thumbs up para masaya, okay? So, good news dahil nga Tagalog ito, wala tayong makukuhang copyright claim. Maaari natin siyang kantahin ng dire-diretso. One, two, three, go! Salamat sa iyo.
Then pag mag-end kayo, pwede kayo mag-G, A, then end sa may D. So ngayon mga katupa, it's time to shout out sa mga nagpapa-shoutout. Shoutout sa'yo, Jupiter Carbonel. Shoutout sa'yo, Grace Joy Biaras. Shoutout sa'yo, Ella Jane Channel. Shoutout sa'yo, James Lloyd Las Piñas from Mindanao, Agusan del Sur. So akala ko naman yung kanyang lugar ay Las Piñas, apelyido pala. Shoutout sa'yo, Anam or Anam Abdurahim. At nagpapa-shoutout din si Ate Eileen Likop, ayan, from Mindoro. Shoutout din sa'yo, Leandro Nening. Shoutout din sa'yo, Ann Manuel. Shoutout din sa'yo, Jestony De La Cruz from Surallah, South Cotabato. Shoutout din kay Brian Garcia. At last one, shoutout sa'yo, Inday Muyat sixteen. At kung gusto mo magpa-shoutout, mag-comment ka lang sa baba. Hello mga katupa, God bless you and all the glory belongs to God.